Hello mga kabentusa, please like and share my video. Today, andito po ako ngayon para tapos na nga yung ginagawa kong na Princess Jasmine from Aladdin. Eto, natapos ko na yung damit para sa gagawin kong belt na lang ang gagawin ko dyan para maganda naman at bongga. Na sobrang wala akong tulog yan, mga kabentusa, yan. Wala akong katulog-tulog talaga para lang matapos yan kasi rush hour na yung ginagawa ko. Kaya kulang na lang na makumpleto ko na siya. Kumpleto na ang tahi ko. Saka mabusisi at napakahirap tong trabahuin, lalo na pag hand sewing lang ang gamit ko. Kung hindi lang sana nasira yung makina ko, madali pa rin yan. Diba? Para sa akin, na correct ko, idudugtong ko na lang yung ginagawa kong belt for Princess Jasmine costume. Ito, nagawa ito, nag-sacrifice ako para magawa ko yan yung dress ni, yung costume na gawa ko. Yan po ang kinalabasan. Abangan nyo na lang ang kinalabasan dyan, mga kabentusa. At malapit ko na yan matatapos. Kaya, tiis pa more. Deserve ko naman to na mapaganda yung outfit niya. Diba? Kaya ngayon, at malapit ko na yan matatapos, mga kabentusa. Ayan po. Ay, okay naman kasi mabusisi naman at matrabaho talaga maggawa ng mga damit, gawa ng mga damit ng cartoon character of Aladdin. Princess Jasmine po siya. Yan. Dahil ay sakripisyo ko talaga dito ng bonggang-bongga para lang magawa ko yung costume na yan. Kaya eto na ang kinalabasan niya, mga kabentusa. Yan, di ba panalo?
At bongga talaga yung design na gawa ko, diba? Yan. Rampa more. At picture, picture, pitik dyan, pitik pa more. Super ganda. Yan. Eh, sabi nga ng pamangkin ko, gagamitin daw niya sa birthday party niya pag yung costume na yan. O, diba? Sa school. Yan, nakuha na siya. Kuhang-kuha na siya. Yan, panalo na siya. Best in costume. Congrats sa pamangkin ko. Thanks for watching video.